Ang tradisyon natin, pagka nag-harvest ng kawayan ay panahon ng tag-araw. Siyempre, una, napakadulas ng kawayan kapag umuulan. So, may danger yon sa mga nagtataga. Pangalawa, sabi nila, pag daw tag-ulan, mabukbok yung sinasabing taga sa panahon. Okay? So, yung tamang panahon actually sa harvesting para kumilos sa mga tao ay sa tag-araw. May tama at mali doon. Kasi kung ang iyong kawayan ay i-harvest mo ng tag-araw, ang number one, yung mga bukbok ay gising na gising. So, pwedeng mag-atakihin yung sa iyong mga bagong putol na kawayan, no? In terms of construction material, mas malaki yung problema ng na nataga sa tag-araw kaysa kung nataga yan sa tag-ulan. Yung edad, depende yan muna sa requirement nung gagamit, no? Ang kawayan, sa mga fish pens, pwede yan ng mga 6 months hanggang 1 year old. Yung fish pen ang gamit, no? Pero pag ang kawayan ay gamit sa pang-construction, like sa bahay, kailangan at least 2 years old hanggang 3 years old. Itak ang gamit ng mga nag-harvest. Although kung may variety ka na walang masyadong tinik, walang masyadong sanga, no? May kawayan kasi na malinis ang baba niya, mas madali silang i-harvest. Pwede kang gumamit ng mga power saw, no? Pero sa atin, karamihan kasi na nagtawag natin ay mananaga, ang dala-dala lang nila ay bolo, yung itak. Yan yung tinuturo namin, no? Selective harvesting ang tamang kilos ng mga mananaga, no? Ang growth ng kawayan, ang mga mature niya ay nasa loob ng radius, yung clump kasi sila, di ba? Nagka-clumping. Ang clumping meaning tabi-tabi ang mga poles, no? Ang nasa gitna ay matured. Yung nasa labas, yun yung bagong growth. So yun yung mga young, no? Pagka ikaw ay mananagang hindi ka selective, unang gagawin mo, kunin mo lahat yung nasa labas kasi yan ang pinakamadali, no? Practical. Pero kung ikaw ay nagsiselect ng tamang edad, bubutas ka one part ng nasa labas to get yung nasa loob na matured. So yun yung tamang cutting.
Pagka-treated na, no, may gamot na sila. Ang next is drying. So kung sa mga furniture, merong requirement na moisture content ay nasa 15 o 14%, kailangan mo ng dryer. No? Yung sun drying, sa experience namin, 3 buwan of summer, pwede rin. Pero 3 buwan yon. Kung may dryer ka naman, 1 day to pinakamahaba na yung 1 week, prepared na yung material. So, naibaba mo na yung moisture content sa 14%. So, yun yung may intervention at walang intervention. Yung halimbawa, wala kang capacity para mag-produce ng iyong dryer, di ilagay mo sa sun drying. 3 months yon. Kung meron po kayong mga lupain na wala kayong maisip or wala talaga kayong maitatanim, na hindi siya talaga arable, kumbaga, no, kawayan po is one solution. Is one solution. Tapos, ang kawayan po, kung merong malaking area kayong naitanim, pwede niyong i-apply for carbon tax, yung carbon credits na binabayaran po ng ibang bansa. <laughs> Pero po dapat ay bagong tanim. Hindi po pwede ang mga lumang tanim, lumang plantation.